Ayan po mga kalingap. Nakarating na po tayo dito sa isang supporters po ng Rochelle ano. Ayan o, grabe.
Kala ko malapit lang.
Ayan, grabe. Anong lugar to? Calauag.
Calauag, Calauag pa to, Tita Day? Saan pa ng Calauag to?
Hindi ah, Laoag, Laoag.
Laoag.
Ang pinaka-city ng Lawa ng Ilocos Norte, Laoag.
Pero
Bayan ito ng Marcos.
Pero Laoag ang may sakop.
Saan si Marcos?
Binanata na yung ano,
Ay, ganyan talaga yan.
Pakwan.
Ayan.
Yun lang naman.
Ayan. So, ngayon po tayo. Ngayon po tayo nandito naman sa isang supporters ng Rochelle. Ayan.
Hala.
Biyak ko.
Bro!
40 million. Uy. <laughs> Bro.
Kailan ka pa dito?
Nabasa?
Ano? Ngayon lang.
Ngayon ka lang din dumating dito.
Oh.
Saan yung bahay mo?
Taga doon.
Saan yung bahay mo?
Beer. Sa Barangay Beer.
Ah, malayo.
Oo.
Dito ka natitira?
Ha?
Dito ka natitira?
Pabalik-balik.
Uwi ka rin.
Siguro.
Ang layo naman nila.
Layo.
Ang layo.
Layo din pala dito na.
Ano rin pala pa?
Talagang grabe.
Ate Day?
Sino nga siya?
Ate Day.
Ate Day.
Samiliano Diego.
Samiliano. Diego. Senyor Diegos de la Bandi. Ayan po mga kalingap. Ayan.
Pa naman yan.
Sabay ka pugmaya. Pagod-pod.
Pag alas, ano bang oras? Madaling araw? No?
Hindi. Mga ano.
Mahal to. Pag-order ka ng
Yun. Pwede. Sabihin ko sila bayaw.
Unang baboy. Di pa ako nagpalagay pero
So doon na lang siguro maghintay sa asa man ng ano. Kasi yung sakyan.
Saan panligo?
Bahay ni Ate Day, isang supporters po.
Dala niya, dala niya. Binaba namin sa amin.
Para ano, maganda yung paliguan doon.
Oo, may mga
Sana all!
Pila daw, pila. Ano masasabi mo bro na binigyan ka ng pera ni Toto?
Masaya.
May tawa. Mukhang pa.
Ay, pinakulangan, pinakulangan.
Oo, talagang ibang saya kasi naubos yung pera ko sa ano, Parigoy.
Wala.
Ninakaw ni BDO.
Ninakaw ni video, yan, ano mo yan.
Ibalik nyo, ibalik nyo. Ibalik ba yun sa'yo?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Akap yan sa akap.
Bro, bakit kulang? 21 ang sabi mo kanina.
21.
Bigay mo na yun.
In advance ko na yun.
Ay, may advance pala. Buti nasabi ka agad. Kung hindi,
Pag-uwi ko na Caloocan, in advance ko na.
Iyak.
Wala na. Kita ko may pinasok pa.
Ayun. Umulan ng pera po dito, ano?
22,000.
Ha?
Ninakaw ni ano, video.
Oh?
Oh.
Bakit?
Nag-withdraw ko kanina, wala nang laman.
Pa, paano mo i-complain?
Eh, Mario, kain na.
Ayun, oh. Kaya po, nandito na po tayo sa loob, mga kalingap. At pagkain na naman to. Kuan ano po, super. Grabe ito mga supporters ng Rochelle po, mga kalingap. Puro pagkain, ang daming mga nakahanda palagi.
Pinalipad, nakita ko.
Iniwan mo yung tsinelas mo, suot mo.
Sige na po, nakakahiya.
Hindi, suot mo. Ang sakit yung paa ko.
Pwede pala tong tsinelas dito. Ayun. Sus, daming handa, oh. Talagang pinaghandaan.
Sige na.
Kain na.
Oh, magdasal na.
Pipinuhan nyo ngayon.
Sige na, mag-pray na.
Sige, Alex.
Sus, ang dami.
Na lang, ano na more? Ano?
Sige na. Sige, wala, hindi ako marunong mag-kuan.
Yaman, ikaw na mag-
Ikaw na lang.
Sige, pray, pray.
Yan po mga kalingap.
Ay, pasok na bro. Pasok na. Sabay-sabay tayo.
Happy Fiesta po.
Ang daming pagkain. Super.
Bahay.
Ano yun eh, yung bang para maka...
Pray na kayo. Kayo lang mag-pray.
Si Alfie. Kuya Alfie.
Si, kuan na lang po.
Alpi, Alpi na lang.
So yan, pray tayo. Hingi tayo ng pasasalamat sa Panginoon in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you po sa araw na ito, sa magandang panahon. At salamat po sa blessing na ito, Panginoon. Palalangin po namin na i-bless mo po, Panginoon, ang pagkain namin ito na may magsilbing kalakasan namin sa araw-araw. At ingatan mo pong bawat isa sa amin na maka-uwi po sa aming pauwian, patutunguhan po, Panginoon. At i-bless mo po lahat po na nag-prepare po nitong pagkain at sana po maging healthy po ang lahat at maging magkaroon ng malusog na pangangatawan. Lord, ito po ay hinihiling namin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Okay na.
Ito, yung ano do, puso ng saging.
Wow, ano yung salad?
Parang ginagawa ni oo, may sili. Parang inaluluto ni Kuya Brock.
Ano yan? Puki-puki. Puki-puki yan.
Oh, andyan na yung puki-puki.
Ayan yung sabi puki-puki. Ayan po mga kalingap, ano yung talong at saka itlog. Yun ang puki-puki dito. Ayan.
Picture, picture. Ay, ang gwapo pala ni Victor. Parang dito, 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 dito.
Yan, puki-puki.
Ako ba yun to?
Pinili, mas malapit na. Huwag ka nang mag-ikot.
Oh, pwede, oo.
Pinili ka na lang dumaan. Pinili ban na, Marcos na, Dingras na. Kaysa yung dumaan ka pa doon sa Bata, malayo.
Mare, nakita niyo na si, ay, yung idol ko. Yung sabi niyo, parang si Raulo lang, natatawa ako. Biniyak pag mayroon drama yung... Nababaliw. Nababaliw ka na yata, sabi
Tapos ikaw lang pati isa.
Oo, nag-iisa. Nag-iisa rin.
Diba? Pero may paggabi kasama ko yung anak niya dalawa.
Buti may kasama ako, wala.
Ano pamilya mo?
Ay, ikaw.
Pamilya mo sana?
Wala. Akong pamilya ko sa Antique dalawa.
Bakit di ka bumalik? Bakit di ka pumunta doon?
Wala naman yung nanay ko na eh.
Parang dito ka na talaga nasanay po.
Kapatid lang Oo, kasi wala na yung asawa
Hindi, may sasabihin ako. Naghanap kami lahat ng asawa. Ilan tayo? Anim!
Anim!
Puro single.
Dapat single, anim.
Oo.
Oo, para kami mga thunders.
Ito baka may kakilala.
Yung ano, yung bayaw ko, yung dalawang helper.
Oo.
Oh, available yun, single yun.
Ilan taon?
Oh. Hindi. Ito dalawa.
Ngayon ka pa na-update.
Dalaga.
Ngayon nga ba?
Oo, dalaga since birth. Ay, since birth, dalaga.
Ito, Ngayon pa na-update.
Single. Single.
Meron ba ba?
Meron na pala.
Single.
Ngayon
Kami, na-try na namin yung mga asawa
Mga Eksakto nung nabalo ako.
Tita, ano nangyari sa'yo? Bakit single since birth?
Hindi. Ito pa, si Lourdes.
Dalawa sila ni Lourdes.
Yung dalawa yung lagi namin.
Pero ako, nung namatay yung asawa ko, eksakto may Rochelle, kaya madali akong nakamove on.
Ako rin.
Ano, natatakot kayo sa, ano?
Natatakot sila.
Outing?
Natatakot sila. Si Lourdes ang tanongin.
Hindi, marami akong anak.
Oh, marami.
Anak ng
May apo pa nga ako eh.
Ito si ano, Dong Dong. Mary Jane Tarula ko kami.
Oh, eh, shout out na.
Sabi namin, kami mga balo.
Mary Jane
Ay, kahit sa kami.
Nagsisilig naman yung camera ni Regan.
Oo, ang laki ng katawan ko sa ano.
Hindi naman. Hindi naman.
Kami ni
Hindi naman, slim ka nga dito eh.
Di ba sabi mo kanina, pag nagbungad sila, kantahin mo yung Bakit hindi mo kinanta?
Nahiya na ako. Baka pumiyok na ako. Baka pumiyok na ako.
Well, di ba kayo si Ate?
Oo, sasayawan ko yan.
Di ba Aklan maraming aswang?
Ewan ko.
Hindi pa naman namin nakita.
Wala pa kami nakita.
Hindi ako naniwala. Kahit saan. Ito Ruel yan?
Eh, di damo mi nga umay dahil istorya. Di dami Dami
Wala. Ay, wala daw.
Ah, wala?
Sa Ate
Ito, ito.
Dito.
Ito sa Teresa.
Siya!
Ito, siya ba si Rachel? Tita Rachel? Siya ba?
Yan.
Ay, pinapanood natin?
Naiwong ka na eh.
Yung Tita Rachel, yung sa...
Oo, doon.
Pero punta pa kayo muna.
Balik, tapos balik kayo bukas na dito.
Ay, doon po kami sa ano po. Doon po kami mag...
25 kilos yun?
29 pa po yung ano.
Feeding.
Feeding.